Hi, kumusta po kayo? It's me, Joven, and welcome back sa aking channel. Sa mga bago pa lang sa aking channel ay please don't forget to click the subscribe button at pakihit na rin yung notification bell below para lagi kayong updated sa aking newly uploaded videos. In this video ay share ko sa inyo kung paano gamutin yung pusa na mayroon siyang UTI o yung urinary tract infection at kung ano yung mga sintomas na naobserbahan namin para ma-confirm na mayroon talaga siyang urinary tract infection. Unahin ko muna yung mga sintomas na naobserbahan namin. Yung una ay parang nanghihina siya at lagi siyang tulog. Yung mga ibang pusa naman ay nagtatago sila sa mga madidilim na parte ng ating bahay tulad dun sa ilalim ng kama, sa ilalim ng lamesa, at mga iba pa. Yung sumunod ay nagkakaroon siya ng excessive grooming, especially dun sa kanyang private part. At yung isa pa naming naobserbahan ay pabalik-balik siya sa litter box at konting-kunti lang talaga yung kanyang naiihi. At ang kagandahan nun ay meron siyang ganang kumain sa oras ng kanilang kainan. At pagkatapos ng isang araw na obserbasyon namin sa kanyang kalagayan ay dinala namin ito sa pinakamalapit na veterinary clinic. At pagdating nga namin doon sa veterinary clinic ay tinanong kami kung ano yung kanyang case, kung ano yung naobserbahan namin sa kanya. Sabi namin ay hindi siya makaihi. Sabi agad ng doctor or yung veterinarian ay for confinement daw. Sabi ko naman ha, agad-agad, hindi pa na-check up. So sabi ko pwede, i-check up niyo muna siya. At dinala nga si Tino doon sa may laboratory room at chinek ito. Kinapakapa yung kanyang tiyan malapit sa kanyang pantog. Ayun, nakapa nga na malaki nga daw yung kanyang pantog. At yung suggestion ng veterinarian ay try daw nila yung flushing para matanggal yung ihi niya sa kanyang pantog. Ito yung nakuhanan kong video habang ginagawa yung procedure na yon. Nung una ay ayaw niyang lumabas yung kanyang ihi dahil daw merong blockage. Meron siyang kinuhang isang swero at saka kumuha siya doon ng konting amount lang naman gamit yung syringe. Meron siyang niligay na maliit na hose doon sa papasok papunta sa kanyang ari. Yun, in-injection na niya ng konting amount lang naman na swero. Tapos, kusa nang lumabas yung kanyang ihi. Ngayon naman ay share ko sa inyo kung ano yung mga gamot na nireseta sa kanya. Yan, itong una ay Coamoxiclav. 312.5 mg siya. Yung dosage na binigay ng doktor ay 1.1 ml every 12 hours pagkatapos niyang kumain. Yung dosage pala na binigay ng veterinarian ay nakadepende sa timbang ni Tino. Sa mga bibili pala ng mga gamot sa ating mga alagang pusa or aso man ay bawal sa kanila yung grapes. And so ito yung binigay ng vet. Alam naman nila pag punta ka doon sa veterinarian, sasabihin naman nila sa inyo kung ano yung mga bawal. Mas maganda nga yung walang flavor. At na-observe ko pala dito sa may Coamoxiclav nung pinapainom ko ito sa kanya, ay never ko siyang naobserbahan na parang bumubula or naglalaway yung kanyang bunganga. Kasi merong dati naobserbahan ko yung mga previous na pinapainom namin sa aming mga alagang pusa. Talagang naglalaway sila.
At itong Comox Club pala ay 7 days siyang iinom, every 12 hours. Ito yung sumunod naman na nireseta na gamot niya, Petpyrin. Ayan, ito. Para ito naman sa pain reliever kasi nga daw masakit yung pinasok na parang catheter dun sa kanyang ari. And so ito ay 1 ml naman every 12 hours for 3 days. At lastly, ito yung last na binigay sa kanya na gamot, UTI Care. Ayan. Ito ay for 14 days para sa kanyang urinary supplement. Papakita ko yung kanyang bottle. Ayan o. Oh. Yan, ito yung kanyang itsura, UTI Care. Tapos, papakita ko yung mismong tablet din. Ayan o. Oh. Ayan. Ito yung tablet. Oh. Tapos, ito, kung ibibigay niyo ito sa kanyang alagang pusa, ay kusa na nilang kakainin kasi para siyang lasang treats ito. Ito, UTI Care, once a day, after meal din. Tapos, for 14 days. At mayroong isang recommendation, yung veterinarian na nag-check up kay Tino, na yung kakainin daw niya for 3 months ay yung Royal Canin or Royal Canin SO, wet or dry. At kailangan daw naming obserbahan yung kanyang ihi 12 to 24 hours. Meron akong mga tinanong na magandang klase na cat food. And so, sa experience daw nila, yung may mga magandang feedback ay yung Smart Heart, dry or yung wet food, at yung Cat Care na cat food. Yun yung mga magandang review na pagkain ng ating mga alagang pusa. At ito na si Tino ngayon. Ayan o, bagong gising. <laughs> Hi Tino! Say hi sa vlog. Ayan o. Ayan, so far, magaling na siya at hindi na siya pabalik-balik dun sa kanyang cat litter. At yan lang yung aking maisi-share tungkol doon sa pagkakaroon ng urinary tract infection ng aming alagang pusa at kung ano yung mga gamot na nareseta sa kanya. I hope na meron kayong napulot na aral sa video na ito. Sa mga bago pa lang sa aking channel ay please don't forget to click the subscribe button at paki-hit na rin yung notification bell below para lagi kayong updated sa aking newly uploaded videos. I hope you enjoyed this day. Stay humble and be kind. See you next vlog. Bye!